Okay, magandang tanghali mga karon. Dito sa Canada, magpiprepare po ako ng ulam namin ngayon na sinigang na pork chop. Kung nag-iisa lang po ako, eh, konti lang ang isisigang ko. Uh, lunch ko na then dinner. Yeah, ganun po ang buhay dito sa Canada. Yan, iiwain ko po muna itong pork chop. Ayan po. So yan at mga karon, ito po ang ating ingredients. Pork. May gulay rin po tayo, pechay saka sitaw. Then meron po tayong sibuyas, gabi at kamatis. Let's go mga karon. Ayan mga karon, start muna natin isang kutsa para medyo uh, then ilalagay ko po ang kamatis. Ganyan po ako magkasinigang mga karon. Then sibuyas. Sama na rin natin tong gabi. Kasi dudurugin ko rin naman yan mga karon. So ganyan po ako, sinasangkot ko muna. Ganito po ako magsigang mga karon. Then after this, lalagyan ko na siya ng tubig na maya-maya. Isasangkot sa ko lang muna. So mga karon, bali patapos na po natin siyang sinasangkot sa. Then after this, uh, lalagyan na po natin siya ng sabaw para palambutin natin ng konti. Ayan mga karon. Ayan, lalagyan na po natin siya ng tubig para pakuluin. Then, pakuluin lang po natin ng mga ilang minuto. Then, that's it. Meron na tayong masarap na sinigang. Ayan mga karon, nagkukulo na siya ng mabuti. Then, dahil wala po tayong uh, fresh na bunga ng sampalok, ay gagamitan po natin siya ng Knorr Sinigang Mix pangpaasim. Ayan. Ayan, matapos po natin lagyan ng pang-asim, ito na po, ilalagay na po natin ang pechay para hindi po siya masyadong lumambot. Ayan. Umaapaw po mga karon.
Actually, bihira po ang pechay rito kaya very fresh ang ating gulay rito. Makakabili ka lang po nito sa Asian store. So, yun, pakukuluin lang po natin ng mabuti. After this, may sinigang is done. Meron na po tayong lunch na sinigang, pork sinigang na napakasarap. Tamang-tama sa lamig ng panahon, mga karon. So yun mga karon, dig in! Bali, yan, kakain na po tayo mga karon. Actually, gumawa rin ako ng patis na sausawan with sili. Kasi ako po pag nagluluto mga karon is uh, hindi ko siya masyadong inaalatan. So gusto ko po kasi nag uh, sasawsaw sa patis with sili para pag ganito kalamig ang panahon, eh, medyo mainit ang dating. Ayan po. Pork sinigang. Kain na tayo mga karon. Diba? Ito po ang simpleng buhay ko rito sa Canada. Although, kumpleto po kami rito ng pamilya, kaya lang hindi po talaga kami sabay-sabay na kumakain. Dahil yung iba nasa trabaho, kami lang ni Missus Minsan nasa trabaho rin si Missus So yun, mag-isa lang po ang inyong lingkod. So kaya yan, samahan niyo ako kumain mga karon. Ito po ang aking simpleng lunch for today. At maraming maraming salamat po sa pagkain. Maraming maraming salamat po sa Diyos dahil ito na naman po. Tikman natin ang sabaw. Mm, tamang-tama sa lamig ng panahon. Mainit na sabaw. Maraming maraming salamat mga karon sa pagsama. Kain po tayo. Bye-bye!